Okay, so I gotta go now. I'm gonna be the driver. People think we're bulldozers. These people think we're bulldozers.
Hindi lang basta nagmamaneho ng sasakyan ang Pinay O F W na si Jonalyn Johns. Dahil ang kanyang trabaho, pagmamaneho ng mga dambuhalang eighteen-wheeler delivery truck sa Amerika. Hindi lang siya basta driver, tumutulong din siya sa pag-secure ng kanilang mga delivery at pagkakabit ng double trailer sa truck. Sa trabahong pinaghaharian ng mga brusko, isang babae ang nakikipagsabayan sa kalsada. Astig, di ba?
Woo! That's it. Peanut Trucker Girls, Peanut, Peanut Trucker Girls. Go!
Hello mga kapuso! Ako si Doktora Anna Tuazon, ang inyong kakwentuhan na psychologist sa Share Ko Lang. Tinanong namin kayo kung anong mga hamon ang hinaharap niyo sa trabaho bilang isang babae. Pag-uusapan natin ang inyong mga shinare kasama ang Filipina O F W na nagmamaneho ng eighteen-wheeler truck sa Amerika, si Jonalyn Johns. Hi Jonalyn! Welcome to Share Ko Lang.
Hello po, Doc.
Paano ka nagkaroon ng opportunity na lumuwas sa Amerika?
Medyo mahaba po yung istorya. Kasi nung na nung nabuntis po ako, so nag-single parent po ako, alam ko sa sarili ko na hindi ako mabubuhay na walang partner. So, nung nakilala ko yung asawa ko, medyo friend lang muna kami. So, nag-stick nag-stick lang ako sa kanya, parang kaibigan. Tas nung time na yun, medyo nagka-developan na ba so, nung nakapunta ako dito, hindi ko sana dadalhin yung anak ko kasi single mom kasi ako nung nakilala ko siya. So, pero yung nanay niya, sabi niya, "Dalhin mo lang yung anak mo, ako yung mag-aalaga." So, nung pumunta kami sa U S, yung nanay niya yung nag-alaga sa sa anak ko. So, habang nasa ano po ko, sa sa truck kasama yung asawa ko.
So at some point, di ba, syempre, napayagan ka na, nakuha mo na yung work permit, pwede na.
Medyo na naengganyo ako sa truck driving kasi nga nagpupunta sa ibang lugar, gano'n, free ka. So, parang na naano sa'kin na, ah, maganda pala yung trucking. Tas nakita niya yung sahod niya, malaki yung sahod niya.
Mm-mm.
So, nung kapag-aral ako ng ng truck driving, um, medyo intimidating siya. Nahirapan akong mag-aral kasi nga yung mga nalaman ng mga tao dun sa trucking school na yung asawa ko truck truck driver. So, sabi na sabi nila, "Oh, you don't need to learn. You're you're okay, you're good." So, hindi na ako binibigyan ng opportunity na mag na malaman talagang mag-drive lalo na ng stick.
Mm. Parang hindi ka sineryoso doon sa class.
Opo, hindi po ako seryoso.
Parang hindi mo kailangan yan, yung asawa mo na lang ang mag-truck driving.
Yun po.
Oo.
Sabi ko, "Hin hindi, I'm here to learn." Sabi ko sa kanila, lalo na yung stick.
So, yung ginawa nila sa akin, sabi niya yung ano mo lang, automatic na lang. Sabi ko, "No, I wanna learn yung mag-ano, ganyan-ganyan." <chuckles> Medyo mahirap pero marunong na po ako mag-stick-stick.
Paano mo na-realize na, teka lang, gusto ko talaga gamitin yung <laughs> truck driving skills ko. Gusto ko talaga mag-truck driving.
So, ang ginawa ko nag nag-work ako sa ano, sa nursing home. So, nagustuhan ko yung nursing home, kasi nga may mga matanda, kakausap ko na gano'n. So, natuwa ako sa kanila. So, nung ang nangyari po kasi habang nagta-truck driving po yung asawa ko, so Monday to Friday po yun ta's ng Saturday, Sunday, yun yung off niya. So, habang nasa u nasa bahay siya, wala ako. Tapos ta's parang ayaw ng asawa ko na hindi niya ako makita nung nung hin kasi nga 'pag over the road siya, hindi siya hindi siya natutulog sa bahay from from Monday to Friday.
Mm-mm.
Plus nung Saturday, Sunday, hindi rin ako makita. So, almost like seven days parang ayaw niya.
Mm-mm.
Sabi niya, "Why don't you just, you know, come with me and drive and you can double your money." Sabi niya. At saka less hours. So, madodoble daw yung kita ko sa nursing home at less hours pa siya.
And di ba, parang being, you know, trucking is a very physical job. Di ba? Talagang napaka-physical. And so I imagine, kon, tama ba?
Opo.
Hindi sila sanay na makakita ng female trucker.
Opo, opo.
Siyempre, sa iba't ibang lugar ka na pupunta. Pag nakita nila, oh, pagbaba mo sa truck, it's a lady, <laughs> it's a woman. Ano mga reaction nila?
Ito po yung yung reaction nila nakikilala na Pilipina ako sabi nila. Yun po yung sabi, "Are you Filipino? Are you from the Philippines? I'm from the Philippines." Ga yan po yung ano nilang reaction, "Did you drive that truck?" Sabi nila, "That's that's bigger than you." Sabi niya, "How can you reach the how can you reach the pedal?" Sabi nila kasi nga maliit ako, eh, five one, five one yung height ko. So, namamangha talaga sila. So, "Paano paano ka nakapag-drive?" So, tinatanong nila sa akin. Sabi ko, "Ay, I can I can do it. I can reach the pedal." Sabi ko, maglagay ko ng malaking pillow. So, naabot ko naman. So, namamangha talaga sila. Napapatingin sila sa akin. Minsan naglalagay na ako ng hat ng ng ano ba 'yan? <laughs> Hindi ko makita, parang gano'n.
Ah, kasi medyo masyado ng maraming attention minsan?
<laughs> Opo, nahihiya po ako, opo. Parang I'm trying to hide para lalaki tingnan.
Mm.
<laughs> Parang gano'n.
Ah, I see. So, minsan parang, ah, ayaw, ayaw mo na i- mag-deal with the hassle. Yung reaction nila na babae.
Opo, gano'n.
Parang sige, ku- ku- kunyari na lang, no? Jacket, boots, pants.
Opo, lalaki. Opo.
So, yun, no, namamangha. And it's something that not a lot of women do. At the same time, Jonalyn, meron din bang challenges?
Opo, yung kasi po ano yung iba ma mahirap talaga lalo na yung mga physical, yung ikaw yung mag-strap ng load, karga, ta-tarp ita-tarp mo pa, so mahirap talaga yun. Tas yung magba-back up ng trailer, it takes time, kailangan mag-practice-practice. So, the more you do it, so maaano mo siya. So yun, medyo mahirap siya tas karamihan yung ida-down ka kahit hindi hindi mo pa itina-try, parang gano'n. Sabi, "Oh, you you can't do it, hindi mo kaya 'yan, ba't ka magda-drive?" Parang gano'n. So so okey lang naman 'yun basta basta bigyan natin ng time, so matututunan natin. Kung na nag-e-enjoy ka, parang mas madali, parang gumagaan yung trabaho, parang gano'n. So so 'yun po.
Mm. At so speaking of yun na na-enjoy mo, ano yung pinaka-enjoyable part ng trucking?
Ah, pares ako po mahilig po ako sa ano, sa mag-stop-stop sa mga favorite truck stop, yung nag parang nagwi-window shopping, tingin-tingin gano'n. Tapos mag-stop ako yung favorite restaurant namin ng asawa ko, so nagpunta kami dun. Tapos yung mga magagandang scenery, yung malaking mountain sa flat yung inaano mo tapos makikita mo talaga yung mga mga scenery, yung mga puno, yung bahay, yung gano'n. So, nakakawala ng stress.
So tinanong namin ang ating mga kapuso, no, kung ano yung mga naging hamon or challenges nila sa trabaho bilang isang babae, no? So merong mga ibang kapuso, ang sabi nila, ah, bilang O F W, yung pakikisama sa ibang lahi, yung iba ang bab- yung iba ang baba pa ng tingin sa'yo kasi babae ka. Ikaw ba nakaranas ka ng parang, di ba, parang cultural differences, lalo na pagtingin sa babae? Um, nagkaroon ka ba ng mga ganong challenge din?
Opo, opo. Actually sa ano po, yung sa work namin minsan tinitingnan nila ako yung iba lalo na yung mga lalaki. Sabi nila, "Oh, you need to go home. Go home back to China."
Oh.
Parang gano'n. Sabi ko, "I'm not from China." Parang gano'n. Tumitingin talaga sila sa akin tapos minsan yung sa sa social media nagko-comment sila, "Oh, you need to go you need to go go back home and cook." Parang umuwi ka na lang magbantay ng bata, parang gano'n at saka mag mag magsaing, parang gano'n. Tas minsan sinasabi na, "Oh, I don't think hindi ka nagda-drive, yung asawa mo lang nagda-drive." Parang pak parang pakitang ano lang ba na ako nagda-drive, sabi ko, "No, nagda-drive ako."
Mm.
So, yung iba akala nila peke na nagda-drive ako, parang gano'n. Sabi ko, "Hindi, ako yung nagda-drive." Although although tinulungan ako ng asawa ko na makapasok sa ganitong trabaho, ako pa rin ang gumagawa ng aksyon parang ako mismo ang naggagawa ng paraan para makaya ko 'to. Pero sabi ko sa sarili ko, minsan sa ibang sa ibang tao sabi ko, "I think they're they're doing it kasi parang parang hindi nila kaya gawin ang trabaho natin." So, medyo nagbo parang boses sila kasi para malaman natin na parang to put us down ba, parang gano'n.
Mm.
Pa pero in-ignore ko na lang, sabi ko, "It's okay or maybe they're just having a bad day." Sabi ko na lang sa sarili ko, "Huwag nating pansinin."
Hmm.
Gano'n.
Mm.
So
I mean, that's a very, di ba, parang that's a very positive attitude. Talagang ganun ka ba sa simula? O syempre sa simula noon, bago kang lipat, di ba medyo na, na di ba, hindi ba masakit din naman yun?
Kata Opo.
itrato ka ng gano'n?
Opo, umiiyak po ko. Minsan umiiyak din po ko yung mga comment comment hindi ko kaya. Pero ngayon sabi ko, "Okey lang, 'wag na lang natin pansinin." So masa masakit din sa puso. Sabi ko, "Oh, let's just ignore them. They don't know me really personally. They don't know how how it takes for me to get here."
Are you always, um, driving with your husband or minsan you're on your own?
Most of the time, kami po yung mag mag-husband ko. Pero I there was only like few times na ako ang nag-drive mag-isa, hindi ko kaya. Not physically, hindi physically na hindi ko kaya, yung puso ko hindi ko kaya kasi kasi yung asawa ko wala dito sa tabi ko, parang gano'n.
Mm.
So, I'm used na parang sanay po ko na nasa nandiyan po siya sa akin sa paggising ko nakita ko siya or paggising paggising niya nandiyan ako, parang gano'n.
Mm.
So, yun po yung na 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 ano ko na napansin ko. So, itong itong truck driver hindi lang siya physically na mahirap, masakit din emotionally, it's hard. Especially yung mga lalaki, 'pag naka umalis sila yung asawa nila nasa bahay lang.
Mm.
So, parang na na ano ko na mahirap. Na wala malayo sa pamilya.
Sabi naman ng isa, hindi ako makapagreklamo na hindi ko na kaya. Nasabihan na kasi ako dati na babae ka kasi. Kaya gusto ko patunayan na kaya ko rin ang ginagawa nila.
Tama.
Nakaka-relate ka ba dito sa comment na to?
Opo, opo, naka-relate po ako sa ganyan. Kasi nga ano, akala akala nila na na, oh, porket babae ka, maliit ka, ano, hindi mo kaya yung ganitong trabaho. Sabi ko, "I-video ko nga 'to para makita nila." So yun, mas so ngayon hindi na sa digital time yung sa atin, mas madali nang i-prove na kaya natin 'to. Hindi lang hindi lang yung bang i-ju-judge tayo parang hindi natin kaya. So, sabi ko, "No, I I can do it. If she can do it, I can do it." Parang gano'n.
Yun yung nakakalungkot, di ba? Especially, yun na nga, para sa mga babae. Kasi wala, there's nothing female about asking for help. Di ba? Everybody asks for help and everybody should ask for help.
Right, right, right. Mhm.
Pag kailangan natin ng tulong, sa totoo lang, dapat hindi tayo mag-atubili, di ba?
Mhm.
Mi-, mas maraming problema ang nangyayari, di ba?
Tama.
Pag hindi tayo humihingi ng tulong.
Tama.
Pero dahil sa karanasan ng mga babae, di ba? Minsan nasasabihan tayo, ay, kasi babae ka, kaya di mo kaya. Ay, babae ka, kaya hingi, di ba?
Opo.
Hingi ka na hingi ng tulong.
Oo, jina-judge po tayo kaagad.
Ano ba yan? Oo. So, napipigilan tayo when in fact, kung tingnan mo naman, humihingi din naman ng tulong ang mga lalaki.
Hmm.
Di ba? Hindi lang babae.
Mhm.
So sana, mga kapuso, no, hindi tayo mapigilan humingi ng tulong, humingi ng assistance, um, kaysa sa, di ba, i- ipasa natin mag-isa.
Tama.
Marami sa ating mga kapuso, no, ang nag-comment about work-life balance bilang isang hamon sa pagtatrabaho ng mga babae. Yan. So sabi ng isang kapuso, kung paano gagawing dalawa ang katawan para <laughs> maalagaan ang mga anak at makapagtrabaho ng maayos.
Mhm.
Ang sabi naman ng isa pa nating kapuso, challenge ko ay ang magtrabaho sa gabi at pag-uwi ng umaga, mag-aasikaso sa mga anak kong nag-aaral at baby ko. Malaking hamon ang manatiling buhay para mataguyod ang pamilya bilang working single mom sa hirap at mahal ng bilihin. Now, nagdaan ka dyan, di ba?
Tama po.
Sa sing- single mom.
Tama po, ka-relate po ako diyan.
Oo. And how old is your kid now?
Ah, sixteen na po siya.
So how was it for you to, yun, to balance, di ba? Kasi you brought your child to take care of, and then I'm sure, syempre, napa, na-integrate ka na rin sa family, ang asawa mo.
Hmm, sabi ko sa sarili ko at sabi ko rin sa anak ko na kailangan kong magtrabaho, I need to do this for you so I can give you a better life, sabi ko sa kanya. Na ano naman niya na na naintindihan. Sabi ko, "Wag nating sayangin, I'm doing this for you para yung generation natin or next generation gumanda ang buhay," gano'n. Kasi lumaki akong mahirap, gusto ko na yung buhay mo medyo maluwag, gano'n. I want her to be proud of me, I want my daughter to be proud, sabi ko. So yun po yung naging inspirasyon ko to change my life. Dun po nag-start.
Parang para sa kanya yung ambisyon, no? Na talagang, sabi ko, hindi, hindi pwedeng dito lang.
Opo.
Kailangan makaangat, kailangan makaangat. Mm-mm. So how do you make it work? Do you make time for family time sa weekends?
Opo.
Mm-mm.
Kinakausap ko po siya everyday. La before school mini-message ko siya, "How are you? Good morning. How's your day?" Parang gano'n. Parang parang same process din nung nung me and my husband was in a long distance relationship. Kung kinausap ko siya pala parati. So mini-message ko siya, "Kumusta yung araw mo? Okey lang ba yung assignment mo, mahirap ba?" Kailangan talaga yung open, sabi ko sa sa kanya. So, effective naman po kasi sabi ng asawa at saka yung asawa ko very supportive siya. Sabi na kung hindi mo kausapin yung anak mo, maghanap siya ng kaibang yung ibang kausap, parang gano'n. So, dapat ikaw mismo ang kakausap sa kanya.
Yeah. So even if your job, di ba, talagang takes you away for days, talagang commitment nyo na talagang magkausap araw-araw, and then when you're home, I assume, no, talagang, yes.
Opo. We do things mhm, we do things together, parang gano'n po siya.
Mm-mm.
So
Yeah. So meron tayong isang kapuso na lalaki na nag-comment dun sa post namin, no?
Opo. <chuckles>
Sabi no, sabi na ating male kapuso, na-notice ko lang yung ibang babae, minamasama nila kapag may mga bagay na hindi namin pinapagawa sa kanila. Tingin kasi nila, minamaliit namin ang kakayahan nila, pero hindi naman. Minsan, nagpapaka-gentleman lang kami.
Hmm.
Kasi alam din namin na may mga bagay talaga na mas kaya naming mga lalaki.
Parang agree po ako agree po ako sa ganyan kasi minsan ganyan din yung asawa ko, ay ako na lang sabi ko. Pero minsan kailangan i-try din natin kahit medyo nag-o-offer yung yung partner natin o yung kaibigan natin, "Oh, I can do it." Kailangan i-expose din natin yung sarili natin kasi 'pag hindi natin sinanay yung sarili natin na gawin 'yan, kasi na gawin yang gawin yung ano mang ano man 'yan if it's hard mahihirapan tayo 'pag tayo lang mag-isa. So, we need to do it para malaman natin.
Siguro kung yung intention talaga, di ba? Lalo na asawa mo, syempre mahal niyo ang isa't isa. So gusto niyo tulungan ang isa't isa.
Opo.
O kaya, oy, dahil nirespeto natin, kapwa, di ba? Kapwa trucker, di ba? We help each other out.
Opo.
I'm sure may community din yan. Um, that would be okay. And kasi meron tayong tinatawag na benevolent sexism kasi. Parang, ah, kasi hindi mo kaya eh, so ako na lang. So siguro depende doon, no?
Opo.
Kung yung kanilang premise ay, ay hindi niya kaya yan, babae yan eh. Ako na lang ang gagawa. Rather than, oy, fellow trucker, di ba?
Opo, may gano'n. <chuckles>
<laughs> Magtulungan tayo. <laughs> Let's help each other out, di ba?
Opo.
Siguro, kung ganun manggagaling, okay lang siguro. Now, meron naman tayong mga ibang kapuso nag-mention na hindi may, minsan, di ba, hindi natin maiiwasan, merong mga sexual harassment na nangyayari sa trabaho.
Opo.
Sabi ng isang kapuso, sexual harassment kahit, um, kahit pabiro, pero hindi makapagsumbong kasi nasa ibang bansa ka. Now, in a way, at least kung trucking ka, di ba, you're on your own or you're with your husband naman <laughs> most of the time.
Mhm, opo, opo.
Pero sa mga, kunyari, nagsistop kayo, di ba, nagre-rest, minsan ba, baka yung iba sobrang naaliw na may babaeng trucker, baka masyado, di ba, baka nagpa-flirt, nag-hit on. Nakaranas ka na ba ng ganon?
Parang yung nangyari sa akin na huli, pumunta ako, bumili ako ng drinks gabi, gabi nun. Tapos may lalaki sabi niya, "Oh, what do you wanna get? Anong drinks yung gusto mong bilhin?" Sabi ko, "Oh, you just sweet tea." Sabi ko, "Sweet tea."
Mm-mm.
Tas sabi parang binunot niya sa akin, "Ako lang magbabayad." Siya yung nagbayad tas nung binayaran niya sabi niya, um, "Pwede bang makisakay sa truck?" Sabi ko, "Oh my gosh, no, no."
Oh, yeah.
Sabi ko, "No, I gotta go." Sabi ko, medyo natakot ako sabi ko, "Oh, 'wag na."
Oo.
Kailangan umiwas sa mga ganitong sitwasyon kaagad.
Yun din ba isa sa mga reasons, <clears throat> sa mga reasons na mas preferred mo talagang mag-ride with your husband rather than do it all alone?
Opo, opo.
Oo, kasi delikado ang trabaho nyo.
Kasi nakakatakot.
Kung saan-saan kayo tumitigil, di ba?
Opo, delikado.
Sa gabi, early morning.
Opo. Hmm.
So, meron ka bang final message, lalo na sa ating mga babaeng kapuso, na dealing with the challenge? Siguro hindi naman sila trucker, <laughs> di ba? Pero nakaka, nag, nagsistruggle din sila sa work-life balance.
Yung advice ko po, um um, una muna dapat yung may pangarap po tayo, may goals tayo, yung imagination natin dapat talagang maluwag para para alam natin kung anong gagawin natin. So, kung ano man yung pangarap niyo, whether it's truck driving or kahit anong mahirap na trabaho, i-try niyo po before before niyo i-give up. So, kailangan i-try niyo muna.
Yan, nako, tamang-tama yan, Jonalyn, kasi di ba parang imbes na makinig tayo masyado sa sinasabi ng iba, na kung anong hindi natin kaya, kung anong hindi natin dapat gawin, pakinggan muna natin ang sarili natin. Especially sa mga babae, marami magsasabi sa atin na hindi natin kaya, no, na mag-, mag-alaga na lang tayo ng anak, <laughs> mga ganyan.
Tama po, mm. Tama, tama po.
Pero ang, ang sana lang sa atin, so marami ng ganong messages sa labas, sana hindi ito manggaling sa atin. Huwag natin pigilan ang sarili natin.
Tam Tama, tama po.
Diba? Marami nang pipigil dyan, marami nang <laughs> challenges dyan.
<chuckles> Tama po.
Diba? So, sa, sa atin, sana tayo ang source of inspiration. Diba? Parang pwede naman, eh, we can inspire ourselves. Di naman si Jonalyn.
Opo.
Sana inspire niya sarili niya.
<chuckles> Whatever makes us happy.
Yes! And huwag tayong matakot maging ambisyosa. Okay, thank you so much, Jonalyn, for sharing your story. And I know na, di ba, patuloy ka nag-share ng iyong daily, you know, di man daily, pero di ba, ng iyong life as a trucker, no, in the U S.
Opo. <chuckles> Mhm.
Na sana nga naging source ka rin ng inspiration na hindi tayo relegated lang sa, di ba, sa mga tinatawag nilang trabahong pambabae.
Opo. Mhm.
Kung anong gusto natin, subukan lang.
Tama po.
Go <laughs> lang ng go.
Mhm. <chuckles> Tama po.
Yan. Okay, thank you so much, Jonalyn.
You're welcome po. Salamat po, Doc.
Kung may gusto kayong pag-usapan, mag-iwan lang ng comment below or email us at sharekolang at g m a news dot t v. We're also streaming on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. Thanks for tuning in.